Yan. Fish on, fish on, fish. Ayun, sumunod. Ano yun? Ayun. Bidbid nga guys, ang laki. Ang laking bidbid. Jumbo. Uh-huh.
Alright.
Yun.
Pangalawa.
Pangalawa na yan guys. Yan na guys, pang pangalawa. Lalaki. Sabi sa inyo, bidbid yan eh. Yun. Abang-abang na lang ulit guys.
A few moments later.
Pala guys. Daw sa tawtaw. Papa nakahuli niyan. Laki. Dito na pala kami sa laot. Ayun guys, oh, may naghila-hila doon, kumakawan. Mga mga bidbid. Yan, tawtaw ulit si Papa. Tingnan, ano, ano yun natin kung may dadawi. Ayun, baon.
On.
Baon. Kitang kita. Pain, tansi pa. Maul. Mga ano yan. Sinisid, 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 sinisid. Yan. Malaki ata guys. Ay, kinakabila.
Hindi na dito.
Yan. Sana kaya? Saan na? Asan na? Wala, hindi pa tumatalon guys.
Hindi mo lang eh. Hayaan mo lang yan.
Yan.
Mga batak sa ilalim guys.
Iikot na ni Papa yung bangka. Kina, kina.
Hindi pa lumulutang eh.
Hindi pa lumulutang yung bidbid. Yan na, sumunod. Handa ang ganso. Malapit na ata. Wala pa. Wala pa yung pabigat. Kaya malaylay pa yan. Saan kaya? Anong isda kaya yan?
Ewan ko lang. Nabata kayo.
Hindi ata bidbid to guys.
Ang bidbid na.
Yan. Papaw. Natak. Yan eh. Fish on guys.
Kaya tabidbid to. Hindi man may babaw.
Anong isda kaya yan? Hindi pa tumatalon guys kasi pag bidbid tumatalon eh. Pero di natin alam kung anong isda yan. Yan. What fish that?
Sumunod na oh.
Asan na? Ayun na guys. Asan na? Asan na? Hindi makita. Hindi pumuputi. Hindi ata bidbid yan.
Ewan ko.
Hindi pumuti eh.
Isda to.
Hindi naman, hindi niya nakita guys, ano? Hindi kasi pumuti. Hindi rin namin nakita. Kasi pag bidbid yun, puputi yun. Ayun oh, hinahatak na naman. Anong isda kaya ang dumawi? Yan. Fish on, fish on, fish. Ayun, sumunod. Ano yun? Ayun. Bidbid nga guys, ang laki. Ang laking bidbid. Jumbo.
Oh my God!
Aha.
Wow!
Yun.
Pangalawa.
Pangalawa na yan guys. Yan na guys, pang pangalawa. Lalaki. Sabi sa inyo, bidbid yan eh. Yun. Abang-abang na lang ulit guys. Yan, nariya ulit si Papa. Hintayin muna natin. Hintayin ulit natin. Maganda lagi yung pagkakataga guys. Kada area, huli. Ganun sana no. Yan guys, may mga bangka na nagpupuntahan dito banda. Kasi may nagila, may nagtataw-taw rin ata dun. So yun. May mga kawan dito ng ano, hindi ko gaano guys ma-zoom kasi masilaw. Yan, area na ulit si Papa. Taw-taw ulit. Wala guys, wala. Area. Abang-abang muna tayo guys.